Ano pangalan mo?
Gwen po.
Gwen. Ilang taon ka na?
Kaka-16 lang po.
16. Ilang taon na yung baby mo? Yung kapatid mong pinaampon, ilang taon?
Ayun po, kakapanganak.
Kapapanganak lang. Pinaampon yon para masuportahan to.
Opo. Nung nag-aaral po ako, nagka-boyfriend po ako. Nalaman po niya buntis ako. Sumusunod po yung nanganak na po ako. Wala na po, iniwan kami. Nananawagan ako sa lalaking nakabuntis po sa akin na sana makonsensya ka at sana tignan mo ginawa mo sa amin na ng bata sa amin. Bigla mo kaming iniwan.
Hello. Gandang hapon. Pwede pumasok? Okay. Ano pangalan mo?
Gwen po.
Gwen. Ilang taon ka na?
Kaka-16 lang po.
16.
Opo.
Ilang taon na yung baby mo?
6 months.
6 months.
Opo.
Okay. Ilan kayo magkakapatid?
Ano po, anim po.
Ah.
Ay, lima po. Pinaampun po yung isa.
So, 5 na lang. Totally 6.
Apat. Apat po.
Ah, 4.
Opo.
Ah, 5 kayo.
Opo.
Pinaampon ng isa.
Opo.
Bakit pinaampon?
Para masuportahan po yung anak ko.
Ah, so ibig sabihin, yung kapatid mong pinaampon ilang taon?
Ayun po, kakapanganak.
Kapapanganak lang. Ipinaampon yon para masuportahan to.
Opo.
Paano ba nangyari sa'yo? Pwede ba ikwento mo sa amin, Ate Gwen?
Opo.
Okay.
Nung nag-aaral po ako, ano po, nagka-boyfriend po ako. Tapos nung nalaman po niya buntis ako, tapos nung mga sumusunod po yung nanganak na po ako, wala na po, iniwan kami. Tapos nung ano po, umuwi-uwi pa siya dito nung ano, nung isang buwan pa niya, pero nung ano na, hindi na po. Tapos ayun, ayaw niya pumunta dito. Parang ano, iniwan niya kami. Kaya ang sumusuporta sa amin, magulang ko po.
Oh, taga saan yung lalaki?
San Fabian din po.
So, nagkikita pa kayo o hindi na?
Hindi na po.
Anong grade ka na ba?
Grade 8 po.
Classmate mo ba?
Hindi, opo.
Classmate mo o schoolmate?
Schoolmate po.
Yung lalaki.
Opo.
Niligawan ka niya.
Opo.
Hanggang sa naging kayo.
Opo.
Tapos nung nabuntis ka niya, pinabayaan ka niya?
Opo.
Bakit ganun?
Hindi ko po alam kung bakit, baka hindi pa siya ready maging tatay siguro.
Hindi nyo ba pinagplanuhan yung ginawa niyong dalawa?
Hindi po.
Paano na ngayon ang pag-aaral mo? Nagkaroon ka ng anak.
Siguro, ihinto ko muna.
Ano sabi ng nanay tatay mo sa'yo sa nangyari sa'yo?
Nagalit po sila.
Ano sinabi mo sa kanila?
Nagpasensya ako pero kulang pa yun na alam ko na para mapatawad nila ako.
Ah, humingi ka ng tawad pero
Hindi pa nila matanggap.
di pa rin nila matanggap. Okay, nasaan nanay tatay mo ngayon?
Mama ko po nagtrabaho po, si papa ko po, ano po, kakatapos niya lang po nagtinda.
So, anong plano mo ngayon sa anak mo?
Ano po, ako na ang magpapalaki mag-isa kasama ko mga magulang ko.
16 years old ka pa lang.
Opo.
Underage ka pa. Di ba kayo nag-usap ng boyfriend mo?
Hindi po.
May panawagan ka sa kanya? Mapapanood niya to, Gwen, mapapanood niya to. I-upload namin sa YouTube, Facebook, okay lang. Sige. Siyempre kasi nung una, pinag-usapan ninyo yan, di ba?
Opo.
Sabi mo, niligawan ka niya. Siyempre, bago nyo gawin yan, may plano, may pangarap, kayo pareho. Gaano kasakit para sa'yo yon na nung nagkaroon ng bunga, ay pinabayaan ka, iniwan ka sa ere. Gaano kahirap kasakit yon?
Ano, mga ano, masakit sa puso na parang iniwan ka lang sa ere, na sobrang sakit na di mo matanggap po.
So sa ngayon, taga-alaga ka, nandito ka lang lagi sa bahay.
Opo.
Anong gatas ng anak mo?
Ano po, bumibili po yung dati una ni ngayon Bona po. Kaya hindi niya iyang yung Nestogen.
Sino bumibili ng bibigay pambili ng gatas?
Mama ko po.
Buti mabait yung mama mo, hindi ka pa rin niya pinabayaan.
Opo. Simula nung panganak ko sila na po. Hanggang sa ospital. Sila ang nagbantay sa akin kahit pagod sila nagtinda, ganun.
Binabantayan ka pa rin nila.
Opo.
Ano ba sanang pangarap mo nung nag-aaral? Ano?
Ano po, maging nurse po.
Ah, yun din ang gusto ng magulang mo.
Opo.
Sayang, mahihirapan ka ng tuparin yun.
Opo.
Anong sabi ng mama mo? Anong naramdaman mo nung ipinaampon yung kapatid mo para lang masuportahan ka?
Ano po, masakit sa akin bilang kapatid ko kapalit ng ako po para masuportahan po nila. Sobrang sakit sa akin na ipinaampon yung kapatid ko nang dahil sa akin. <coughs> Dahil sa akin pinaampon yung kapatid ko.
Okay. Anong mensahe mo dun sa nakabuntis sa'yo na iniwan ka? Mapapanood niya to? Sige, sabihin mo yung gusto mong sabihin.
Na gusto ko lang sabihin sa kanya, ano po, <chuckles> tignan niya ginawa niya sa aming dalawa, iniwan niya lang kami. <chuckles>
Sige, kausapin mo siya, mapapanood niya to.
Ano, sobrang sakit sa amin na dalawa na iniwan mo kami, na wala lang paramdam kahit minsan. <sniffs> Sobrang sakit. Grabe hirap ko nung nabuntis po ako. Ako na lahat po nagdala maging ano po, ang sobrang-sobrang sakit na po, ang bigat-bigat lahat nasa akin. Hindi sobrang hirap po maging isang ina tas maging ama.
Lalo na bata ka pa.
Opo.
Hindi ka pa masyadong maalam sa murang edad, 16.
Opo. <chuckles> Ayun lang po. Sobrang bigat sa akin bilang maging ina tas ama po.
Mahirap.
Opo.
Huwag kang mawala ng pag-asa, ha?
Opo.
Mag-pray ka lang.
Opo.
Gawin mong inspirasyon ng iyong anak.
Opo.
No? Sa nanay mo naman, ano ang mensahe mo sa nanay mo? Kasi pangarap ka nilang maging nurse. Pinag-aaral ka nila. Pero biglang nagkaroon ng apo. Biglang nagkaroon ng, instead na ikaw lang, tapos biglang pati anak mo, responsibilidad nila. Siyempre, 16 years old ka pa lang.
Opo.
Wala kang hanap buhay ngayon.
Opo.
Paano ngayon yan?
Malaking papasalamat ko po sa aking mama at papa kasi sila ang sumusuporta sa amin ngayon na mag-ina po.
Okay. O sige, sige. Mapapanood ng nanay mo to. Sige, kunwari nandyan si nanay. Bilang pasasalamat, anong sasabihin mo kay nanay?
Ma, salamat sa lahat ng binigay niyo sa amin at sumusuporta sa amin ngayon dahil iniwan kami.
Salamat kasi kayo lagi ang bumibili ng pangangailangan ng aking anak. Nang dahil sa akin, pinaampon niyo po ang kapatid ko. Malaking tanaw na utang na loob ko po sa inyo.
Saan nila pinaampon yung kapatid mo?
Sa Mangaldan po.
Wala na bang ibang paraan? Yun na lang talaga ang paraan na kailangang ipaampon?
Opo. Kasi sobrang hirap naman ng buhay namin para dalawa ang sustentuhan po nila.
Ah, pag dalawang baby, anong naramdaman mo nung sinakripisyo ng nanay mo yung anak niya?
Opo. Ano po, sobrang sakit sa akin po.
Diba?
Parang nag ano po, sobrang bigat-bigat ng puso ko po. Nung nalaman ko na ipapaampon yung kapatid ko po.
Mm.
Yun po. Bilang sa maging kakapatid ko.
Okay. Pero siyempre siguro, kilala mo naman siguro yung magulang ng nakabuntis sa'yo.
Opo.
Kilala mo yung mga magulang nung nakabuntis sa'yo?
Opo.
Kilala ka rin nila?
Opo.
Alam din nila na nabuntis ka?
Opo.
Hindi ba sila nagparamdam sa apo nila?
Nung ano po yung kakalabas namin sa ospital, nagparamdam sila. Tas ayun. Tas nung tatay niya ayaw, pumunta pa siya dito ng isang buwan yata, pero nung ano, hindi na po.
Yung tatay ng bata?
Opo.
Hindi na rin nagsuporta sa bata?
Hindi na rin po. Minsan-minsan, ano, kung nung ano, nagbibigay po sila ng diaper lang.
Mm-hmm.
Tas gatas, ayun lang.
Okay.
Tas wala na po, ayaw niya na.
Hindi kayo nag-usap? Hindi mo tinext?
Hindi po.
Wala kayong closure?
Wala po.
Hindi ka nag-text sa kanya?
Hindi po.
Ba't hindi ka nag-text? Sabihin mo, oy, kung anong tawagan nyo. Yung anak mo, bigyan mo naman ng pambiling gatas or ano, hindi ka ba man lang nagsabi?
Hindi na po, nakakahiya na po kasi iniwan na po kami, alangan hahabulin ko pa siya.
Mm. Bago siya umalis, may sinabi siyang message sa'yo or nag-text siya, mangla ngayon, iwanan na kita, ganon.
Wala.
Paano mo nasabing iniwan ka niya? Baka naman nagtampo lang.
Hindi po. Talagang ayaw niya. Gusto pa niya maging binata siguro.
Sinabi niya sa'yo yan.
Opo.
Mm. Kasi dapat, minsan, kasi nangyari na yan. Lalo na sa mga edad ninyo, bata pa kayo, dapat sinabi mo, ipapaalala mo rin minsan na paano yung sumpaan natin, di ba?
Opo.
Hindi mo pinaalala sa kanya.
Hindi po.
Dapat pinaalala mo sa kanya yun.
Naka Ay.
Hindi na dapat kinakahiya yan kasi may anak kayong dalawa. Ano't ano man ang mangyari, kahit i-deny niya yan, anak niyo yan, di ba?
Opo.
Hmm.
Wala po. Iniwan kami simula nung isang buwan niya, hindi na po siya pumupunta dito kahit isa. Opo.
Okay, so paano yung ikot ng buhay mo? Basta andito ka lang lagi ngayon, araw-araw.
Opo, taga-alaga, ano po. Dito lang para makatulong sa kanila. Ako nagtatrabaho gawaing bahay po.
Mm. Ay, umiyak na. Shh. Ay, bakit? Nagutom na. Baka nagutom.
Hindi din po.
At ano man mangyari, magpakatatag ka lang ha.
Opo.
Bata ka pa, marami pang pwedeng mangyari.
Opo.
O ngayon, bigyan kita ng chance para manawagan doon sa lalaking nakabuntis sa'yo. Sige.
Opo. Nananawagan ako sa lalaking nakabuntis po sa akin na sana makonsensya ka at sana tignan mo ginawa mo sa amin ng bata sa amin. Bigla mo kaming iniwan nang wala lang paramdam kahit isa. Sana makonsensya ka kahit man lang ano, magkonsensya ka.
Kahit suportahan lang sana yung anak nyo.
Opo. Wala eh. Sana makonsensya ka. Wala kang utang na loob.
Nangako ba siya sa'yo dati?
Opo.
Paano siya nanligaw sa'yo?
Ano po, punta pa siya dito para magligaw, tas ayun pala wala po yung pangako niya.
Ilan? Ah, wala yung pangako niya.
Opo.
Ilang taon ba siya?
Kaedadan ko po, 16.
Ah, 16 din.
Opo.
Bata pa masyado, ano? Mga bata kasi kayo, mga mapupusok kayo.
Opo.
Hindi naman siguro nagkulang yung nanay tatay nyo para paalalahanan kayo.
Opo.
Okay, pero gaya ng sinabi ko sa'yo, Gwen, bata ka pa.
Opo. Opo.
Alagaan mo muna yung anak mo.
Opo.
Pag nakapaglakad na, mag-aral ka ulit.
Mag-aaral po ulit ako.
Sana sa pangalawang pagkakataon, maging straight ka na. Ang ganda mo pa naman.
Opo.
May talent ka ba?
Ano po, magluto lang po.
Magluto. Sige. No, may pag-asa pa. No? Huwag kang mawalan ng pag-asa.
Opo.
Gawin mong inspirasyon yung anak mo.
Opo.
Okay?
Tas sa mga payo kong sa mga kabataan dyan na kagaya ko, huwag muna kayong mag-asawa ng maaga kasi mahirap ang magbuntis at sana kung mag-aasawa kayo yung sa tama, hindi yung iiwan kayo.
Kailangan sigurado.
Opo.
At saka kailangan tapusin talaga muna yung pag-aaral.
Ang pag-aral.
Okay?
Opo.
Kasi pag naging nanay ka na, Wala na.
Wala na.
Hirap na.
Opo.
No?
Opo.
Tsaka, mas maganda yung ano, ini-enjoy ninyo yung pagkadalaga.
Tapos, pagkadalaga. Join po nila yung pagkadalaga at binata po nila bago sila pumasok sa sitwasyon na ganito.
Okay. Okay.
Yun po, ang payo ko sa kanila.
Ay, nagutom pa. O sige, padidiin pa natin. Ayan. Oh. 16 years old. Grabe ang hirap isipin, no? Kumusta naman kayo dito, Gwen, nung nakalipas na bagyo?
Ano po, sobrang lalim ng baha.
Umabot dito? Ha?
Opo, tas yung yero po namin natatanggal na kaya ano po, lumikas na po kami.
Ah, lumikas kayo.
Opo.
Ano ba ang trabaho ng tatay mo?
Nagtitinda lang po ng isda.
Nang isda.
Opo.
Tapos si nanay,
Nag-extra nagtrabaho sa bayan, ganun.
ay yung mga iba mong kapatid
Wala po, nag-aaral pa po yung isa ko na kapatid, yung kuya ko, pero nagtrabaho para magsakripisyo po sa amin din dalawa.
na sumuporta sa inyo.
Opo.
Ano sabi ng kapatid mo nung nabuntis ka? Ngayon, nagkaanak ka tapos hindi ka pinanagutan.
Nagagalit po. Nagagalit sa amin nang nakabuntis sa akin tas sa akin.
Galit din sa'yo.
Opo.
Ano sinabi niya sa'yo nung kuya mo?
Maaga daw ako nag-asawa pero iniwan din ako nang wala nang suporta. Tapos ngayon siya ang sumusuporta sa amin.
Okay.
Opo.
Basta mag-pray ka lang.
Opo.
Paano kung sakasakali bumalik yung nakabuntis sa'yo, tatanggapin mo pa siya?
Hindi na po.
Bakit?
Wala, iniwan niya kami. Walang tatanggapin ko pa. Maiwan kami ulit, ano eh. Hindi wala lang din. Suporta na lang.
Ah, sa bagay, no?
Opo.
Okay, basta lahat ko ano man gagawin mo sa buhay mo, ngayon nagkamali ka, sana hindi na maulit.
Opo.
At saka payo ko sa'yo, bawat hakbang na iyong gagawin, mag-pray ka kay God para hindi ka magkamali.
Opo. Opo. Opo.
Lagi kang humingi ng basbas sa ating Panginoon. Magpe-pray ka lang, Lord, gabayan mo po ako sa bawat hakbang na gagawin ko.
Opo.
Bigyan mo ako ng sign na hindi na ako magkamaling muli. Ganun lagi.
Opo.
Kakausapin nyo lang lagi ang ating Panginoon. Hindi man natin siya nakikita, pero mararamdaman natin yung presensya ng Panginoon kung talagang kakausapin natin siya.
Opo. Opo.
Once na tumawag ka kay God, lagi kang tumatawag sa Kanya, hindi ka niya pababayaan.
Opo.
Hindi siya papayag para mapunta ka sa mali.
Opo.
Ha? Naintindihan mo?
Opo, Daddy Frankie.
Lagi kang magpe-pray.
Opo.
Okay. So bigyan kita ng ano, pambiling gatas ng anak mo, ha?
Opo.
Bata talaga kayo. Itong bata na inilapit sa atin, nasabi nila 16 years old, at ito nga, narinig nyo yung kwento ng kanyang buhay. Kaya mga kababayan, mga kabarangay, lalong-lalo na sa mga nanay, sa mga tatay, pakaingatan natin ang ating mga anak, bantayan po natin. Parental guidance, sabi nga nila, huwag tayong magsawa paalalahanan dahil ang mga bata ngayon talagang mapupusok na po. Ngunit bilang magulang, kung ano nangyari sa ating mga anak, sa umpisa'y magagalit tayo pero hindi pa rin natin sila kayang tiisin. Sila pa rin ang magiging kawawa. Kaya sa mga anak, mag-isip din po kayo. Habang kayo pinag-aaral ng inyong mga magulang, wag na wag po kayong, wag na wag po ninyong sayangin yung pagkakataon. Gaya ng nangyari kay Gwen. Gwen, ano ang naging aral sa'yo sa nangyari?
Opo. Nabuntis po akong maaga tapos walang asawa po. Sobrang hirap at bigat at sakit bilang sa kanila mama ko na bigla akong nabuntis na may pangarap pa sa akin.
Nagsisisi ka ba sa nangyari sa'yo?
Opo.
Okay. Pero walang kinalaman ang baby.
Naman ang bata.
Walang kinalaman ng bata.
Opo.
Kaya magpatuloy ka, ha?
Opo.
May anak ka na, walang dahilan para hindi ka magpatuloy.
Opo.
Okay? So tanggapin mo to, anak. No? 1, 2, 3, 4, 5,000.
Opo.
Sana makatulong.
Opo. Malaking tulong na po ito pambili ng diaper at gatas niya po.
Okay. Sige.
Sobrang salamat kasi dumating kayo sa akin.
Thank you kay Lord.
Thank you, Lord.
Si God lang po ang may dahilan kung bakit kami naparating dito.
Opo.
No?
Opo.
Alam kong hindi mo ginusto, hindi lang ikaw ang mag-isa gumawa yan.
Opo.
Alam kong may plan pa si God para sa inyo.
Opo.
Okay? So yun mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po. At sana maging aral sa mga kabataan ang nangyari kay Gwen. Kumbaga mga kababayan, binidyo at ipinalabas namin ang kwento ng buhay ni Gwen para maging aral na hindi na gayahin ng mga kabataan. Dahil lalong-lalo na pag underage pa, talagang hirap, no? Wala pa sa tamang panahon. Kaya payo ng magulang lagi. No? Maraming maraming salamat. Magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man po kayo naroroon mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mag-iingat po tayo. Thank you po.